Good morning. Alas 6 mahigit na dito guys ng umaga. Madilim-dilim pa. Ito yung babaunin ko ngayon. Yan, nagprito ko ng itlog, talong, okra, at saka itong cheese hamburger natin. Pakukuluan ko lang yan guys. Tapos yung kanin natin, genmai. Yung kulay brown rice. Yan, yung mga ganyan na yung binabaon ko sa trabaho ko. Kasi doon sa pizza, sabi ko nga, wala na yung katulad doon sa isa kong dating trabaho na doon mismo kayo kakain sa restaurant. Doon kasi walang, may kainan pero walang nagluluto. Kanya-kanya kayong baon. Meron naman kayong pwedeng orderan, kaya lang hindi ko gusto yung mga pagkain. Kaya mas magandang magbaon na lang. Pero makukumpara mo talaga siya guys kasi kapag nagbabaon ka nga talaga araw-araw, magastos. Kesa nung time na nandun ako sa isa kong pinagtatrabahuhan, wala ka nang iisiping baon na pagkain. Doon ka na, isipin mo na lang yung sarili mo. Kasi yung pagkain doon, andun na lahat. Ibabawas na sa sahod mo, 200 yen lang. Malaking tipid, makakamura ka. Tapos pag uwian, may mabibili ka pang mga murang pagkain na pwede mong kainin sa bahay. Lalo na kung halimbawa mag-isa ka lang. Yan naman yung susunod natin gagawin. Pakukuluan ko lang yan guys, kasi ready to eat na yan eh. Tapos ito, titimplahan ko lang yung talong at saka yung okra ng mentsuyu at saka katsuobushi kung meron pa. Guys, lagay natin siya dito. Ngayon na lang ulit ako nakapag-vlog guys. Kasi maraming mga nangyayari sa buhay-buhay natin na hindi natin ina-expect. Tulad ng katamaran. <laughs> Joke lang. Busy-busyhan kasi tayo eh. Kaya ganyan. Yan, lagay lang natin yan. Tapos lagyan ko lang siya ng mentsuyu. Ito yun guys. Templado na to eh. May lasa na siya. Hindi nyo na kailangan lagyan ng asin. Yan. Tapos ito yung katsuobushi. Ito yung lalagay natin. Lang natin yan sa ibabaw. Ano to guys? Isda. Pinato yung isda tapos ganyan. Kinatam para mahiwa ng maninipis. Ayan siya. Yan, ganyan lang siya. Tapos na tayo mag hilamos at Half bath, ayan. Mag-ano na tayo. Maghanda na tayo ng mukha. Ano lang naman ako, ito lang, Nivea. Nivea lang naman yung ginagamit ko lagi. Tsaka pulbos. Tapos, yung sabon natin sa mukha, Safeguard. Sabi ko nga, Safeguard lang. Tapos, magkikilay lang ako kasi kung napapansin niyo, yung kilay ko, manipis ang hibla. Yan. Kasi tayo, syempre, pag nagkakaedad ka na, nawawala na yung natural oil ng balat mo. Kaya kailangan mo ng cream sa mukha. Kasi once na nawala na yung natural oil sa mukha, mabilis na tayo mangulubot. Sabi lang ha, napanood ko lang din, mabilis na tayo magka-wrinkles. Kaya kailangan mo ng cream. Pansin nyo, di ba, pagka medyo bata-bata pa tayo nun, ma-oily pa yung mukha natin. Tapos pag nagkakaedad ka na, nagda-dry na yung balat mo. Yan. Dito talaga ako nahiyang. Buti na lang guys, sa mura. Sa mga murang produkto lang ako nahiyang. Kung nahiyang tayo sa mahal, nako, ang hirap mag-maintenance. Lang, ganyan lang ako lagi. Ito lang yung lagi kong ginagawa. Tapos, konting massage. Tapos, sa guys, sa YouTube, marami kang mapapanood na mga ano, kung paano mo maalagaan yung iyong sarili. Tapos yung matitirang oil, lagay natin sa kamay natin. Tapos yan, syempre, pulbos lang. Pulbos-pulbos lang tayo. Yan, magkikilay na tayo. Ano lang to, sa 100 yen shop. Yung pangkilay ko. Hindi rin siya nabubura, guys. Matagal din siya mabura. Ayan o, pag wala kasi tayong kilay, para tayo alien. Ang nipis ng hibla. Pero may korte naman siya, di ba? Ayan guys, tapos na yung isang kilay natin. Siya nga pala guys, importante pag magkikilay kayo, matalas yung dulo. Kasi pag hindi matalas, hindi kayo makakapagkilay ng maganda. Ayan, di ba malinis yan? Kaya kailangan bago kayo magkilay, tasahan nyo lang, patulisin nyo lang yung dulo. Ganyan siya guys, oh. Di ba? Malinis yung pagkakakilay natin.
Tapos pagdating dito guys, patayo nyo na. Para kunwari buhok. Para kunwari buhok lang siya. Natural na buhok. Ngayon, pag medyo parang may buhok, i-brush nyo lang ng konti. Ayan, tapos na tayo magkilay. Then, mag-umaga naman tayo. Mag-lip gloss na lang tayo. Hindi to yung lipstick guys. Water lang to. Parang ano, mint. Para hindi magbalat. Yung kanin ko guys. Ito. Natin. Lagay na natin tong ating hamburger. Tapos lagay na yun natin tong itlog. Tanggalin na nga lang natin to guys. Ayan, mas maganda siyang walang ganyan. Tapos yung itlog, yan. At least may gulay tayo, yung talong tsaka yung okra kanina. Habang nag-aalmusal ako guys, lagay lang natin to dito para lumamig ng konti. Hugasan ko muna itong mga pinaggamitan natin. Handa ko na rin tong aking... Kailangan ka magdala ng sarili mong baso. Tsaka yung ating chopstick. Handa ko na to. Ito, habang, anong tawag dito? Habang nag-aayos ako kanina, nagpapainit na ako ng tubig. Doon pa rin sa pinagpakuluan natin <laughs> ng ating hamburger. Pero hinugasan ko naman yan. Kaya okay lang. Hugasan ko lang to para wala na tayong maiwang hugasan.
Ito na guys sa ating almusal. Masarap tong tinapay na to. Para siyang monay. Malambot. Tapos mansanas, saka yung kape natin. Mabilis ang almusal tayo guys kasi wala na tayong oras. Ayan, guys. Maulan ang panahon. Pero ang ganda ng kapaligiran. Eh. Papuno ng papuno ngayon kaya magpapasok tayo. Ayan, nakabota tayo ngayon. Kasi maulan. Hi.